So guys, good evening. Magandang gabi. Yon. So, dito naman tayo para mag-flex. <laughs> Ipe-flex ko lang yung uh, binigay sa amin ni, J- ni Jade. Thank you, Jade, ha. Yan. Kasi lumabas kami ni Mamita para bumili ng aming pangulam na manok ngayong gabi. Yung grilled chicken ba? Eh, nag-message si Jade. Pupunta raw siya dito at magdadala siya ng crabs. Yan, guys. Kaya itong dalawang plastic na to, ang laman nito ay crabs. Kasi nagdagat sila kagabi. Ang dami nilang nahuling crabs. So, binigyan nila kami. Bali, dalawang balot to. Isa sa amin. Yung isa ay kina Sherry, kina Papa Will. Yan guys, oh. Tingnan nyo ha. So, yan guys, oh, crabs. Libre yan guys. Bali, marami daw crabs kagabi do sa dagat. Sayang, di kami nakasama. Ayan, oh. Libre yan. Crabs. So, iluluto namin siya ni Mamita. Baka igata namin siya. Ito pa isa, oh. Eh, sa atin, magkano ang kilo ng crabs, di ba? Oh, yan, oh. Uy. Ayan, oh. Yan, crabs din yan, oh. So, yan guys, nilagay ko dyan para mas makita nyo yung mga female, oh. Mga babae. Yan ang masarap, eh. Babae, babuhay pa, oh. Ay, ito tayo na pala. <laughs> So, yan guys, oh. Libre yan, guys. Walang bayad. Bigay lang sa amin. Siguro, oo nga, no.
Siyempre, may libre bang may bayad?
<laughs> Siguro mga isang kilo rin yan. So,
Mahigit.
nakatipid na naman kami dyan, di ba? Lulutuin natin yan, guys. Abangan nyo ang pagluluto ko ng crabs. Okay. Uy, uy. <laughs> So, yan guys, si Mamita. Oh. Love you. <laughs> Siyempre, always naman yun. Love you, love you. So, yan guys, uh, wala nang masyadong importante. Nag-flex lang ako ng crabs. Thank you very much, Ate.
Ate Rosel.
So, thank you very much, Ate Rosel and uh,
Jade.
Jade sa crabs. Yan. So,
Isa pa. Thank you very much sa aming sponsor.
ayan. So, guys, bye-bye.